Kilalang kilala ang China sa kanilang kasaysayan, teknolohiya at malalaking istruktura. Pero bukod sa Great Wall at mga modernong skyscraper, may mga bagay din silang itinayo na kakaiba at minsan ay nakakatakot. May mga ghost towns na iniwan ng mga tao, malls na walang bumibili at mga tulay na talaga namang makapigil hininga. Kaya ang tanong, bakit nga ba itinayo ang mga ganitong bagay at ano ang mga kwentong nakatago sa likod nito? Kung kaya't sa video na ito ay tutuklasin natin ang dalawampung nakakatakot na bagay na itinayo ng China. Pero bago yan ay pa-like and subscribe naman po. Malaking bagay na yan sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Number twenty, Cliffside Burials. Sa matatarik na bangin ng Southern China ay may isang kakaibang paraan ng paglilibing na hanggang ngayon ay nananatiling misteryo. Tinatawag itong hanging coffins, kung saan ang mga kabaong nagawa sa kahoy ay inilalagay sa gilid ng bangin, sa mga nakausling bato o kaya ay sa loob ng mga kuweba. Ang tradisyong ito ay ginagawa ng sinaunang Bo people, isang grupo na nawala pa noong sixteenth century at nag-iwan lamang ng kakaunting bakas ng kanilang kultura. Ayon sa mga eksperto, ginawa raw ito upang maprotektahan ang mga remains mula sa mababangis na hayop at sa pagbaha. May mga nagsasabi rin na ang dahilan ay spiritual belief na mas malapit sa langit ang kaluluwa kung nakalibing sa mataas na lugar. Isinulat pa nga ni Marco Polo na ang mga Bo ay naglalagay ng kanilang mga yumao sa mga kabaong sa gilid ng bundok na halos imposibleng marating ng tao. Nakakamangha na kahit ilang daang taon na ang lumipas, marami pa rin sa mga kabaong na ito ang nananatili sa kanilang kinalalagyan. Maririnig mo ang katahimikan habang makikita silang nakasabit daan-daang talampakan mula sa lupa, waring nakikipaglaban sa hangin, ulan at panahon. Ang view na ito ay nagpapaalala ng matibay na paniniwala ng mga sinaunang tao tungkol sa kamatayan at sa kabilang buhay. At kung mapapadpad ka sa Enshi Grand Canyon, makikita mo ang mga hanging coffins na ito mismo. Sa gitna ng nakakamanghang view ng bundok at ilog ay nakapirmi pa rin ang mga kabaong na iyon. Tahimik silang nakabitin sa bangin, para bang nagsasalaysay ng mga lihim ng isang kulturang matagal nang nawala ngunit patuloy na bumabalot sa ating imahinasyon. Number nineteen, China's Fake Apple Stores. Isipin mong pumasok ka sa isang tindahan na halos kapareho ng isang Apple Store. Nakikita mo ang kilalang logo, ang mga makintab na kahoy na mesa na may nakalagay na gadgets at mga empleyadong nakasuot ng kulay blue na uniform. Sa unang tingin, iisipin mong ito ay tunay. Pero ang totoo, ito ay peke. Noong twenty eleven, isang American na nakatira sa Kunming ang nakadiskubre ng ganitong klaseng tindahan. Akala niya ay bagong bukas na Apple Store iyon, pero nang maghanap siya ng impormasyon, napag-alaman niyang wala namang opisyal na Apple Store sa lungsod na yon. Noon, ang mga tunay na branch ay matatagpuan lamang sa Beijing at Shanghai.
Kahit ang mga empleyado sa tindahang yon ay naniniwala na sila ay nagtatrabaho para sa Apple. Ang disenyo ng loob ng tindahan ay halos kapareho ng original, mula sa spiral staircase hanggang sa maayos na pagkakaayos ng mga produkto sa mesa. Kahit ang paraan ng kanilang pakikitungo sa mga customer ay ginaya rin. Dahil dito, mahirap talagang malaman kung ito ba ay totoo o hindi. Number eighteen. China's Replica Paris. May isang lugar sa China na tinatawag na Tianducheng, na kilala rin bilang Paris of the East. Sa unang tingin, aakalaing nasa Europe ka dahil makikita dito ang Eiffel Tower, malalawak na garden at mga gusali na kahawig ng nasa France. Pero sa katotohanan, ito ay isang malaking residential area sa Hangzhou, Zhejiang Province. Itinayo ang lugar noong early two thousand upang gawing isang marangyang komunidad na may Parisian theme. Mayroon itong Eiffel Tower replica na may taas na halos three hundred fifty-four feet. Kasama rin dito ang mga fountain, European-style gardens at mga kalyeng ipinangalan sa sikat na mga lugar sa Paris. Ang plano noon ay tirahan ito para sa libo-libong tao. Ngunit hindi naging matagumpay ang ideya. Noon ngang two thousand thirteen, nasa around two thousand lamang ang nakatira dito, malayo sa inaasahang dami. Dahil dito, naging tahimik ang mga kalsada at maraming gusali ang walang nakatira. Sa halip na maging isang masiglang lungsod, ito ay naging parang ghost town na tila isang movie set na walang tao. Number seventeen, Olympic Ghost Towns. Nung natapos ang two thousand eight Beijing Olympics, naiwan ang alaala ng isang napakagrandeng palabas na pinanood ng buong mundo. Puno ito ng kasiyahan, ilaw at mga makabagong gusali na ginawa para sa palaro. Pero matapos mawala ang spotlight at ang milyon-milyong tao, marami sa mga lugar na itinayo ay biglang naging tahimik at para bang iniwan. Ang mga dating palatandaan ng tagumpay ay ngayon ay parang mga guho na nilalamon ng kalikasan. Isang malinaw na halimbawa ang B M X track. Dati itong puno ng ingay at sigawan mula sa karera ng mga cyclist. Ngayon natatakpan na ito ng damo at halos hindi na makilala ang dating anyo. Ang beach volleyball courts naman ay may buhangin pa rin, pero wala na ang masayang palakpakan. Ang makikita na lang ay mga stray animals at iilang taong dumadaan. Maliban dito, ang rowing at kayaking stadium ay isa ring malungkot na view. Ang dating malinaw at buhay na tubig ay naging madilim at tahimik. Ang mga upuan at istruktura ay unti-unting nasisira habang walang bumibisita. Nakakalungkot isipin na milyon-milyong halaga ang ginastos para maitayo ang mga ito, pero mabilis ding iniwan matapos ang laro. Hindi lang ito nangyari sa Beijing kundi sa iba't ibang Olympic venues sa buong mundo.
Number sixteen, China's Deserted Malls. Nung binuksan ang New South China Mall noong two thousand five, inaasahan itong magiging pinakamalaking shopping mall sa buong mundo. Mayroon itong mga disenyo na nakakaakit sa paningin. May canals na parang sa Venice, malalaking gusali na may European style, at isang napakalaking indoor roller coaster. Ang lahat ng ito ay itinayo para makaakit ng maraming tao araw-araw. Pero sa kabila ng engrandeng plano, hindi dumating ang pinakamahalagang bagay, ang mga customers. Isa sa mga problema ay ang location. Nasa lugar ito kung saan malayo sa city center ng Dongguan at mahirap puntahan dahil kulang sa transportasyon. Karamihan sa mga tao sa paligid ay mga manggagawa na hindi kayang gumastos para sa mga mamahaling tindahan. Dahil dito hindi naging bagay sa kanila ang mall. Samantala, makalipas ang ilang taon, halos walang tao sa loob. Tinawag itong ghost mall dahil napakaraming pwesto ang walang nakatira. Umabot pa sa halos ninety-nine percent ng mga tindahan ang hindi napuno. Ang mahahabang hallway ay nanahimik at natakpan ng alikabok. Ang dating simbolo ng modernong ambisyon ay naging larawan ng sobrang plano na hindi tumugma sa tunay na pangangailangan. Number fifteen, The Haunted Emperor's Tomb. Sa hilagang bahagi ng Beijing may isang malawak na libingan na puno ng hiwaga. Ito ang Ming Tombs kung saan inilibing ang thirteen emperors ng Ming Dynasty. Mahigit six hundred years na ang nakalipas mula nang maitayo ito. Pinili ang lugar base sa Feng Shui para raw manatili ang balanse ng kaluluwa ng buhay at ng mga namatay. Dahil dito marami ang naniniwala na hindi lang kasaysayan ang naroon, kundi pati mga espiritu na nagbabantay. Napapalibutan ito ng bundok at puno, kaya para kang hiwalay sa mundo kapag naroon. Makikita ang mahahabang daan, malalaking arko at mga estatwa ng mandirigma at hayop na gawa sa bato. Habang naglalakad, mararamdaman mo ang bigat ng nakaraan, ngunit kasabay nito may kakaibang kaba. Maraming bumisita ang nagkwento na bigla silang nakarinig ng kakaibang tunog, nakaramdam ng malamig na hangin o nakakita ng anino na mabilis na dumaan. Sa lahat ng libingan, ang Dingling Tomb lang ang nabuksan. Ito ang huling pahingahan ni Emperor Wanli at ng kanyang dalawang asawa. Noong dekada nineteen fifties, nahukay ang libo-libong gamit gaya ng silk, kahoy, ceramics at maging ang mga remains ng hari at ng kanyang pamilya. Sa una parang malaking tagumpay ito, pero agad din itong nauwi sa problema. Maraming gamit ang nasira at nabulok at ilan sa mga nag-aral dito ay nagkasakit sa hindi maipaliwanag na dahilan. Para bang may babala ang libingan na ayaw nitong maistorbo. Number fourteen, China's Lost Underground Mystery. Sa ilalim ng lupa ng Zhejiang Province sa China ay may natagpuang napakalaking palaisipan. Ito ang Longyou Caves. Nadiskubre ito noong nineteen ninety-two nang patuyuin ng ilang magsasaka ang isang lawa.
Sa halip na simpleng butas lang, lumitaw ang napakalalaking kuweba na parang maingat na inukit sa bato. Hindi lang iisa ang nakita, kundi twenty ang kabuuan. Ang bawat silid ay halos magkakatulad sa hugis at disenyo. Malawak at mataas ang mga kuweba. May taas itong umaabot sa twenty meters at lawak na halos ten thousand square meters bawat isa. Ang mga pader ay makinis, ang mga kisame ay pantay, at ang mga haligi ay tuwid at maayos. Tila gawa ito ng makabagong gamit, ngunit pinaniniwalaang ginawa mahigit dalawang libong taon na ang nakalipas noong sinaunang panahon. Isa sa pinakamalaking tanong ay paano nila natanggal ang napakaraming bato. Tinatayang nasa one million cubic meter ng bato ang inalis, pero walang naiwan na bakas kung saan ito dinala. Wala ring nakitang lumang record o dokumento na nagsasabing may ganitong proyekto. Para bang bigla na lamang lumitaw ang mga kuweba ng walang kasaysayan. Kaugnay nito, iba-iba naman ang mga teorya tungkol sa layunin ng mga kuweba. May naniniwalang ginawa ito bilang taguan ng mga hari. May nagsasabing imbakan ito ng pagkain o supply. May iba namang naniniwala na maaaring ito ay lugar ng ritual at paniniwala. May ilan ding mas kakaibang pananaw na baka gawa ito ng isang sibilisasyon na nawala na o kaya ay may tulong mula sa nilalang na hindi nagmula sa ating mundo. Number thirteen, The City of Chaos. Sa Hong Kong may isang lugar na tinawag na Kowloon Walled City. Dati itong maliit na kuta ng militar pero matapos ang World War Two, naging tirahan ito ng maraming tao. Unti-unti, dumami ng dumami ang mga naninirahan at naging parang hiwalay na mundo na walang kontrol mula sa gobyerno. Habang dumarami ang tao, nagsulputan ang mga gusali na halos dikit-dikit at pinagpatong-patong. Ang kabuuang sukat nito ay wala pang seven acres, pero dito nanirahan ng mahigit fifty thousand katao. Ibig sabihin mas matindi pa ang siksikan dito kaysa sa Manhattan dahil halos wala ng liwanag ng araw na pumapasok, madilim at makitid ang mga hallway. Walang pulis o malinaw na pamahalaan, kaya kumalat ang iba't ibang ilegal na gawain. May mga sugalan, mga lugar na bentahan ng droga at mga klinik na walang lisensya. Pero kahit ganoon may normal na pamumuhay na nangyayari. Maraming pamilya ang nagtayo ng tindahan at kainan at ang mga bata ay naglalaro sa bubungan. Sa gitna ng gulo, may nabuo ring samahan at komunidad. Noong dekada nineteen eighties, naging kilala ang lugar na ito bilang kakaiba at nakakatakot na lungsod. Maraming tao ang dumadayo para makita kung ano ang itsura ng loob, isang masikip at madilim na maze na puno ng tao at negosyo. Pero noong nineteen ninety-three, nagdesisyon ang mga pamahalaan ng China at Britain na ipagiba ito. Natapos ang demolition noong nineteen ninety-four at pinalitan ng isang park.
Number twelve, China's Forgotten Village. Isipin mo ang isang lugar na dati ay puno ng tao at ingay, pero ngayon ay halos hindi na mahahalata kung saan nagsimula ang buhay ng tao. Ito ang Houtouwan, isang dating fishing village sa Shengshan Island sa silangan ng China. Noong dekada nineteen eighties, higit dalawang libong tao ang nakatira rito. Masigla ang pamumuhay dahil sa pangingisda at bawat sulok ng nayon ay puno ng galaw at ingay. Ngunit nang dumating ang dekada nineteen nineties, nagsimulang bumaba ang kita mula sa dagat. Maraming kabataan ang lumipat sa malalayong syudad para makahanap ng mas maginhawang trabaho. Dahan-dahan nabawasan ang mga naninirahan sa lugar. Pagsapit ng early two thousands, halos wala nang natira sa mga bahay at tuluyan nang iniwan ng mga tao ang nayon. Doon nagsimulang muling angkinin ng kalikasan ng bawat gusali at kalsada. Sa kasalukuyan, mistulang view mula sa isang pelikula ang Houtouwan. Ang mga bahay ay nababalot na ng makapal na vines, mga puno ay tumutubo mula sa mga bintana at ang mga kalsada ay tinakpan ng lumot at damo. Wala nang maririnig na sasakyan o mga boses ng tao. Ang natira na lamang ay ang ihip ng hangin at paggalaw ng mga dahon sa paligid. Number eleven, China's Empty Metropolis. May isang syudad sa Inner Mongolia na naging simbolo ng napakalaking pangarap na hindi natupad. Ito ang Ordos Kangbashi, isang modernong lungsod na itinayo para sa mahigit isang milyon na tao. Dinisenyo ito na maging bago at makabago, puno ng malalapad na kalsada, kakaibang disenyo ng mga gusali at kumpletong pasilidad para sa isang malaking syudad. Ngunit sa halip na maging abala at puno ng tao, nanatili itong halos walang laman. Noong simula, malaking proyekto ito ng pamahalaan. Gumastos sila ng napakalaking halaga upang gawin itong sentro ng negosyo, sining at kultura. Ang mga gusali ay itinayo ng engrande, malalaking opisina, shopping mall at sports complex. Inaasahan nila na dadagsa ang mga tao at gaganda ang ekonomiya. Pero nang matapos ang mga gusali, kakaunti lang ang lumipat. Dalawa ang pangunahing dahilan. Una, sobrang taas ng presyo ng lupa at bahay kaya hindi ito kayang bilhin ng karaniwang tao. Ikalawa, walang sapat na negosyo o trabaho sa lugar, kaya walang dahilan para lumipat ang mga pamilya. Dahil dito hindi nagbukas ang mga tindahan at nanatiling bakante ang karamihan sa mga gusali. Number ten, China's Art Factory. Sa China ay may isang bayan na kakaiba. Ang tawag dito ay Dafen Art Village. Dito halos lahat ng tao ay abala sa pagpipinta ng kopya ng mga sikat na obra. Makikita mo sa mga kalye ang sunod-sunod na larawan nina Vincent van Gogh at Claude Monet. Parang isang malaking pabrika na paulit-ulit lang ang ginagawa. Imbes na maging sining na may damdamin, naging parang produkto na lang ang mga obra. Noong una, sumikat ang lugar na ito dahil sa dami ng mga kopyang nagagawa. Maraming pintor ang kumikita at nagkaroon ng kabuhayan.
Pero habang lumilipas ang panahon, nagbago ang sitwasyon. Dumating ang A I-generated art na kayang gumawa ng mas mabilis at mas mura. Dahil dito, mas naging mahirap para sa mga local artist na makipagsabayan. May ilan na hindi sumusuko. Sinusubukan nilang magdagdag ng kakaibang detalye para hindi lang simpleng kopya ang kanilang gawa. Pero kahit anong effort ang gawin nila, ay ramdam pa rin ang kakaibang lungkot sa lugar. Number nine. Haunted U F O Village. Noong huling bahagi ng dekada nineteen seventy, sinimulan sa bayan ng Sanji sa Taiwan ang isang kakaibang proyekto. Ang mga bahay ay hugis bilog na parang mga U F O, kaya agad itong naging kakaiba sa mata ng mga tao. Ang ideya ay gawing isang magarang resort sa tabing dagat kung saan ang mga mayayaman at dayuhan ay pwedeng magbakasyon. Noon pinangarap itong maging simbolo ng moderno at marangyang pamumuhay. Pero simula pa lang ng construction ay maraming hindi magandang pangyayari ang naganap. May mga aksidente na ikinasawi ng ilang manggagawa at dahil dito kumalat ang paniniwala na may sumpa ang lugar. Mayroon ding mga kwento mula sa mga lokal na ang lupang tinayuan ng proyekto ay dating libingan. Dahil sa mga sabi-sabi at mga trahedya, nawalan ng tiwala ang mga nag-invest at iniwan na nila ang proyekto. Nang tumigil ang pagtatayo noong dekada nineteen eighties, nagsimulang mabulok at masira ang mga istruktura. Dahil sa mga sabi-sabi at mga trahedya, nawalan ng tiwala ang mga nag-invest at iniwan na nila ang proyekto. Nang tumigil ang pagtatayo noong dekada nineteen eighties, tinubuan ito ng damo at puno at unti-unting naging abandonado. Samantala, sa paglipas ng panahon, naging paboritong puntahan ito ng mga mapangahas na bumibisita. Marami sa kanila ang nagsabi na kakaiba ang pakiramdam kapag nasa loob ng mga bahay. May ilan na nagsalaysay na nakaririnig sila ng mga mahihinang bulong sa hangin at may iba na nagsabing parang may mabigat na presensya sa paligid. Dahil patuloy itong nasisira at nagiging mapanganib, nagpasya ang pamahalaan ng Taiwan na gibain ang mga bahay. Nagsimula ang demolition noong two thousand eight at natapos noong two thousand ten. Pagkatapos nito, tuluyan nang nawala ang mga kakaibang U F O houses sa Sanji. Number eight. Abandoned Wonderland. Noong dekada nineteen nineties, sinimulan sa Chenzhuang Village sa hilaga ng Beijing ang isang napakalaking proyekto. Ang plano ay ang pagtatayo ng Wonderland Amusement Park na balak gawing pinakamalaking theme park sa buong Asia. Dito sana makikita ang malalaking castles at iba't ibang rides na magbibigay aliw sa mga tao. Inaasahan na ito ang magiging pinakasikat na pasyalan sa bansa. Pero hindi natuloy ang magandang pangarap na ito. Nagkaroon ng problema sa bayaran ng lupa at hindi nagkasundo ang mga developer at mga may-ari ng lupa. Dahil dito, huminto bigla ang construction.
Naiwan ang mga gusaling hindi pa tapos at hindi man lang ito nakapagbukas kahit isang araw para sa mga bisita. Lumipas ang mga taon at nag-iba ang itsura ng lugar. Sa halip na mga bata at turista, mga magsasaka ang bumalik at nagtanim ng kanilang pananim sa paligid ng mga sirang gusali at castle. Dahil sa kakaibang hitsura nito, marami ang pumunta para makita at kuhanan ng litrato. Para sa mga urban explorers at photographers, ang lugar ay hindi lang ordinary abandoned building. Isa itong kakaibang view kung saan ang mga castles ay unti-unting natatalo ng kalikasan. Samantala, muling sinubukan na buhayin ang proyekto noong two thousand eight pero hindi rin ito nagtagumpay. Hanggang sa two thousand thirteen ay tuluyan nang giniba ang mga natitirang istruktura. Nabura sa mapa ang mga castles at gusaling minsang inasahang magdadala ng saya. Number seven, China's Railgun Revolution. Unti-unting umaangat ang China sa larangan ng makabagong armas, lalo na sa kanilang proyekto na tinatawag na electromagnetic railgun. Hindi ito isang karaniwang baril na gumagamit ng bala na may pampasabog. Sa halip, umaasa ito sa napakalakas na kuryente at magnetism upang itulak ang bala. Dahil dito, kaya nitong umabot sa bilis na halos dalawang kilometro bawat segundo, isang bilis na hindi kayang tapatan ng mga tradisyonal na kanyon. Noong twenty eighteen, kumalat ang mga larawan ng barkong Haiyangshan, isang Type zero seven two three class landing ship. Mapapansin sa unahan nito ang isang prototype ng railgun. Ito ay malinaw na senyales na pursigido ang China na ipagpatuloy ang pagdevelop ng ganitong klase ng sandata. Malaki ang posibleng pakinabang ng railgun. Una, hindi na ito nangangailangan ng bala na may pampasabog kaya mas ligtas para sa mga crew. Pangalawa, dahil sa matinding bilis ng bala, sapat na ang kinetic energy para makapinsala ng malaki kahit wala itong explosive. Isa pa, mas mahaba rin ang kayang abutin ng bala kaya maaaring umatake mula sa mas malayong distansya. Ngunit hindi madali ang paggawa nito. Kailangan ng napakalaking supply ng kuryente na kaya lamang suportahan ng espesyal na sistema ng power storage at generation. Malaking hamon din ang tibay ng mismong rails at iba pang bahagi dahil mabilis itong nasisira kapag paulit-ulit ginagamit. Patuloy pang hinahanap ng mga eksperto ang tamang solusyon upang mas maging matibay at maaasahan ang railgun. Number six. Beijing's Haunted Mansion. Sa gitna ng mataong lungsod ng Beijing, may isang lumang bahay na kilala bilang isa sa pinakanakakatakot sa buong China. Ito ang Chaonei Number eighty-one, isang mansion na may disenyo na French Baroque at nakatayo pa mula noong bandang nineteen ten. Sa unang tingin, mukha lang itong luma at inabandona. Pero para sa marami, dala nito ang mga kwento ng hiwaga at kababalaghan. Hindi malinaw kung ano talaga ang unang gamit ng bahay na ito. May nagsasabing naging language school ito para sa mga misyonero. May iba ring nagsasabi na ito ay dating pag-aari ng simbahan at ibinigay para sa mga misyonero noong Qing Dynasty.
Ang kawalan ng malinaw na sagot ang nagdagdag sa misteryo ng mansyon. Pinakakilala ang bahay na ito sa alamat tungkol sa isang babae. Sinasabi na siya ay asawa o kalaguyo ng isang opisyal ng Kuomintang. Noong nineteen forty-nine, nang sakupin ng mga komunista ang Beijing, iniwan daw siya ng opisyal at nagtungo sa Taiwan. Dahil dito, nagpakamatay ang babae sa loob ng mansyon. Hanggang ngayon, ayon sa mga kwento, maririnig pa rin ang kanyang iyak at sigaw tuwing malalakas ang bagyo sa gabi. Number five, Chongqing Rail Transit Marvel. Sa Chongqing, China ay may isang kakaibang scenery na bihira makita sa ibang lugar. Dito matatagpuan ang Liziba Station kung saan dumadaan mismo ang monorail sa loob ng isang mataas na apartment building. Ang tren ay pumapasok mula sixth floor hanggang eighth floor ng gusali. Dahil dito, naging simbolo ito ng malikhaing paraan ng pagtayo ng mga istruktura sa isang syudad na puno ng tao at may matatarik na bundok. Kung iisipin, parang imposibleng matahimik ang buhay ng mga nakatira roon. Pero dahil sa advanced soundproofing, halos kasing hina lang ng tunog ng dishwasher ang maririnig kapag dumaraan ng tren. Bukod pa rito, sabay na itinayo ang building at ang linya ng tren para siguradong matibay at hindi gumagalaw ang mga pader kapag may dumaraan. Kaya kahit may monorail na dumadaan sa gitna ng tirahan, nananatiling komportable ang pamumuhay ng mga residente. Tinawag ang Chongqing na Mountain City dahil sa matatarik na lupa at makikitid na espasyo. Dahil dito, naisip ng mga planner na pagsamahin ang tirahan at transport system. Sa ganitong paraan, hindi lang natipid ang espasyo, kundi mas napadali rin ang paggalaw ng mga tao sa loob ng lungsod. Number four. Underground Hotel Nightmare. Isang kakaibang hotel ang itinayo sa isang dating quarry sa China. Matatagpuan ito three hundred feet sa ilalim ng lupa. Hindi ito tulad ng karaniwang gusali na makikita natin dahil imbes na umangat pataas, ang disenyo nito ay nakabaon pababa. Mayroon itong labing walong palapag at halos lahat ay nasa ilalim ng lupa. Labing anim dito ang nakabaon habang dalawa ay nasa ilalim ng tubig. Sa mga kwartong ito makikita mo ang tubig at mga isda na dumadaan sa salamin. Para sa ilan, nakamamangha ito. Pero para sa iba, nakakatakot dahil nakapalibot ka sa mga batong dating bahagi ng matinding paghuhukay. Ginawa ang disenyo para maging kaayon ng kalikasan. Ang mga talon, matataas na bato at ang anyo ng quarry ay nagsilbing view ng mga kwarto. Ngunit sa kabila ng ganda, may kakaibang pakiramdam na parang nasa loob ka ng isang malaking kuweba. Madalas ding makalimutan ng tao na sila ay nasa hotel dahil dalawa lamang ang palapag na makikita sa ibabaw ng lupa. Dagdag pa rito, sa araw maganda ang view ng tubig at ng liwanag na tumatama sa mga bato. Ngunit sa gabi ay nagiging misteryoso ang paligid. Number three. Terrifying Glass Bridges. Sa China may mga tulay na gawa sa salamin na sadyang ginawa para takutin kahit ang pinakamalakas ang loob. Pinakakilala dito ang Zhangjiajie Glass Bridge. Nakabitin ito ng halos one thousand feet mula sa lupa at umaabot ng mahigit one thousand four feet ang haba. Habang naglalakad, tanaw mo ang matataas na bundok at malalalim na bangin sa paligid. May mga tulay din na may special effects kung saan mukhang nababasag ang salamin kapag tinatapakan, kaya mas nakakadagdag sa kaba. Kahit ligtas ang mga ito, marami pa ring natatakot at natutulala sa gitna. Nanginginig ang tuhod o biglang dumadapa para makatawid. Number two. Great Wall of Sand. Ang Great Wall of Sand ay tawag sa malawak na reclamation project ng China sa South China Sea. Nagsimula ito noong two thousand thirteen at umabot hanggang two thousand sixteen. Sa panahong ito, gumamit ang China ng malalaking barko para kumuha ng buhangin mula sa ilalim ng dagat at ilagay ito sa mga coral reef sa Spratly Islands. Sa paraang ito, nakagawa sila ng mga artificial islands na may kabuuang lawak na humigit kumulang fourteen square kilometers. Hindi lang ito basta lupa dahil ginawa itong mga military base. Meron itong runway na may habang three kilometers, mga port para sa barko, radar systems at pasilidad para sa missile at iba pang defense equipment. Dahil dito, mas lumakas ang kakayahan ng China na bantayan at kontrolin ang malawak na bahagi ng dagat. Samantala, tinawag itong Great Wall of Sand dahil sa bilis at lawak ng ginawang reclamation. Maraming bansa ang nabahala, lalo na ang mga kapitbahay na gaya ng Pilipinas at Vietnam, dahil nagkaroon ito ng malaking epekto sa usapin ng teritoryo at seguridad sa rehiyon. Number one. The Coiling Dragon Cliff Skywalk. Isipin mo na naglalakad ka sa gilid ng isang bundok pero ang sahig na tinatapakan mo ay salamin. Nakakakaba pero sabay na nakakamangha. Ito ang karanasan sa Coiling Dragon Cliff Skywalk sa Tianmen Mountain sa China. Isa itong daan na gawa sa salamin na nakadikit mismo sa gilid ng bangin. May lapad lang ito na halos five feet at nakasabit ng mahigit four thousand six hundred feet mula sa lupa. Kapag nandoon ka, parang lumulutang ka sa ere. Maraming bisita ang natatakot kapag naroon na. Ang ilan ay hindi na makagalaw sa gitna dahil sa sobrang takot sa taas. May iba namang mahigpit na kumakapit sa bato habang dahan-dahang sumusulong, halos hindi makapaniwala sa bawat hakbang. Kahit alam na matibay at ligtas ang walkway, hindi pa rin nawawala ang kaba dahil nakikita mo mismo ang bangin sa ilalim ng iyong mga paa. Gayun din naman, malaki ang naging trabaho ng mga engineers para maitayo ito. Kinailangan nilang ilagay ang daan sa matibay na granite nang hindi sinisira ang bundok. Gumamit sila ng espesyal na pandikit at bakal na hindi madaling kalawangin para siguradong matibay kahit sa malakas na hangin o lindol.